So guys, for today's video day guys, nihapit ko og pinaka-ilado og lamian nga restaurant, no. Kay gigutom na kuno ko. Karon guys, nitan-aw ko sa ilang mga putahe, perti man ding lamia niyo. Kanilang manok bitaw nga unlimited oh. Kani mao ni siya guys, oh. Ug naa pod sila yung mga free nga french fries. O kini kay tulo ni ka putahe mga kuys, no, kini oh. Perti gyud lamia. Unya aw sugda na nato kaon. Oh, kit-kit na pa na siya sa paa. Nya kay unlimited man kuno na, aw bahala na na siya og butingting na na siya oh, tawa. Perti yung habhab, di pa managad oh. Oh, hala, kumbati lang diha. Okay, gutom man ka. Hala oh, pa gyud tamas ginawa. Hotda na ha. Okay.